Ayun mga idol, nandito na tayo sa Molino. Papunta tayo doon sa kay Kila Kuya. Uh, samahan niyo kami mga idol. So ayun mga idol, nandito na tayo. Papasok na tayo sa loob. Medyo ay, hindi maganda yung kalsada dito kasi hindi pa sementado. So papunta na tayo sa bahay nila ni Kuya. Nasa si Binte. Ayun, nandito na pala yung mga tropa. Good morning mga idol.
Ay, baba mo ate.
<laughs> Ayun, busy-busy na yung mga alagad ng kusina. Ah, ma'am, good morning ma'am. Ayun, naka-ready na pala yung, nakaset up na pala yung ano natin. Morning. Morning, happy birthday.
Morning po.
Kanina pa kayo, no? So, ito na mga idol, oh. So, ito pinapalambot na namin yung tatlong manok kasi medyo matigas na yan.
Diyan na lang siguro, ano?
So, mayroon din tayo ditong tatlong ano, yung wild duck, ay ano, Muscovy duck.
Kaya matanda rin to eh.
Ayun mga idol, bali papalambutin muna namin tong Muscovy duck natin kasi medyo matigas na rin to. Kasi dalawang taon na rin to. Ah, hindi na kasi nang yan. So, birthday pala ni Kuya ngayon. Mag-celebrate kami ng birthday niya ngayon mga idol. So, may konting kasiyahan dito. Nandito lahat yung mga, yung mga kapatid ko iba. Nandito pati yung mga pamangkin ko galing Taguig at sa galing Bicol. Yan eh, no? Yung sikat na ano? Ano yung kickboxer?
Ah, Thailand yun.
Ha?
Thailand.
Ngayon yun, exhibition.
Kaya nga Thailand yun. Hindi Japan yun.
Si, si Ampo.
Yun, yeah. Mahusay din yun eh.
Sa Japan ang laban, no? Ayun, dito na yung nag-birthday. So, happy birthday. Nagkarating lang nila, galing nagsimba. Uh, ito, nag, nagkatay na rin sila ng mga... Okay, ito na. Ito mga idol, luto na yung Muscovy duck natin. So, tikman natin. Kuha tayo ng konti.
Malambot na to kasi isang oras mahigit. Isang isang oras mahigit itong pinapalambot. Ano to? Muscovy duck. Adobo sa gata na pinatuyo. Oh, bali malupit ang tumira nito mga idol dahil kusinero to sa restaurant talagang nagluto nito. Okay na.
Pero kilala mo si ano, si Alan, taga Delpan ba yun?
So yun mga idol, bali tapos na po natin niluto yung Muscovy duck, kaya pansit na isusunod natin dito. So, dahil malambot na siguro tong manok na to, kanina pa to, nauna pa to sa Muscovy duck natin. Ang gagawin natin ay yung sabaw niya na i- i-ano natin sa pansit.
Ka na eh.
Nako mga idol, umuulan na dito sa Cavite. Ayun, nahihirapan kami kumilos dahil nandun kami sa labas nagluluto at saka maulan talaga. Pero okay lang kasi dito ako mag-iihaw sa loob. Ayan, may bubong dito, ayan. Yung dati naming, may dati naming ano dito, yung abuhan.
Eh, may bubong na doon eh.
Ayan, dito ako mag-iihaw. Ihaw muna tayo. Yun.
Kikiam hinlaw basig lugay.
Yun, happy birthday talaga. Purma pa lang, birthday na.
Lakad niya ako ngayon, oh.
Mahirap magluto kasi umulan.
Kinatid ko muna. Kapatid.
Buti nagkaroon kami ng emergency bubong dito. Ayan o. Oh, sangkapan yan. May bubong kami yan. Oh.
Tapos anong sunod?
Sino?
Oo.
So busy ngayon mga idol yung mga tao dito kasi maraming niluluto. Kalderitang manok na naman titirahin natin mga idol.
Nauna yung pasin na eh.
Kalderitang manok. Ayun mga idol, nadali kami ng ulan. Hindi namin inaasahan na ulan pala ngayon. Ayun. Kasi kanina mainit na. Nahirapan kami dito mag kilos-kilos kasi nagluluto pa kami dito sa labas ng kalderitang manok. Buti tapos na yung adobo natin na duck. Saka yung pansit, okay na. Yan. Kain Ayan na po. Okay na. Yung minodo na lang at saka yung ano, ah, kalderitang manok. Eto, andito na pala yung kalderita. Yun. Luto na pala. Ayun, bale, andiyan na po yung mga ojin natin sa likod. Eh, punong-puno na po yung ojin. Kaya kulang na lang, simula na natin. Punong-puno na pala yung ojin sa likod, oh. Oh. So, kunti na lang, simula na natin. Apat na lang kulang, magsimula na tayo. So, ito mga idol, kain na na kami ngayon. So, maraming salamat sa mga nabigyan ng mga sponsors dyan. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan, na nandyan.
Kailangan namin sa mga biyaya sa sa lahat ng mga sa oras na ito. May mga kumarin ako sa Pasya, mga Diyos na kami maraming kasong ng Panginoon sa Santa Maria. Nang sigisigaw po kami sa kami sa oras na ito. Mahal namin Panginoon Hesus Kristo, maraming maraming po salamat po sa inyong pinagkaloob na biyaya na aming pinagsasalo ngayon sa oras na ito. At maraming maraming po salamat po sa inyong pinagkaloob na karagdagan namin pagtataon para sa aming, sa aming buhay. At patuloy niyo kami gabayan habang kami nabubuhay at sa aming anak po ay patuloy niyo paingatan para sa bawat oras na aming paglalakbay. Maraming maraming po sa aming buong pamilya, plus po po ng aming sa ngayon sa aming tahanan. Maraming maraming po salamat po sa inyong pagkinagkaloob sa aming biyaya na aming pagsasaluhan sa oras sa oras na ito. Maraming maraming po salamat po ulit sa inyong pinagkaloob na biyaya para sa aming lahat. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Okay, happy birthday ulit, happy birthday.